Matindi ka na masyado, Matilda.
O bakit, Juliet? Ho, ano pinaglalaban mo?
Ano pinaglalaban mo?
Oh, wait lang, wait lang.
Ibibenta ko hawakan to.
Huwag kayong mag-away, huwag kayong mag-away.
Sir, ako din. Pwede mo ako ibenta.
Ay.
Kasama ng tangke.
Benta? Eh kahit junk shop, hindi ka tatanggapin. Maanggo ka nga.
May point, may point.
Ano ba yung Matilda? Lagi mo pinaglalaban yung ano mo, ha?
Ito, huwag ka naman kasi.
Shh, uy! Uy! Ay! Oh. Ay, lagi nauubusan ng tubig sa bahay. Kailangan ko na talaga ng tangke. Saan makakabili ng tangke dito? Anong ginagawa nitong dalawa na to? Tangke to ah. Miss?
Hi, sir.
Uy, nakagulat ka naman.
Magandang araw sa'yo.
Ano, binibenta niya, miss?
Yes, sir. Naghanap ka ba ng tangke?
Oo, sakto naghahanap ako kasi lagi nauubusan ng tubig sa bahay.
Ay, sir. Tamang-tama. Etong tangke na to, sobrang laki. Mas malaki to sa puwerta ko.
Yan?
Mura lang to.
Tangke ba talaga binibenta mo, sir?
Yes, sir.
Parang hindi ako sure eh.
Tangke lang. Bakit? Kaakit ka ba sa akin? Huwag ako, sir.
Hindi, para kasing ataol yung binibenta mo, sir eh. Ay, madam, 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 madam pala, madam.
Grabe ka naman. Grabe ka naman sa akin, sir, ha? Pero hindi nga, sir. Mura lang to. Nakasale.
Ay, magkano?
Sir, huwag ka dyan bumili.
Ay!
Pangit dyan. Mas maganda to. Balot na balot pa siya.
Ay, oo nga, no? Ano pa siya, no?
Yung kanya, ano na. Tignan mo, wala nang ano yung kanya.
Malinis pa yung isa, yung isa.
Wala nang skin.
Hoy, gaga, huwag mo hawakan yan.
Bakit? Tinuturo ko lang.
Eh, hinahawakan mo eh.
Ah.
Sir, huwag ka dyan. Pangit dyan. Alam mo kung bakit? Tingnan mo, oh. Nagtitinda, magubat, oh.
Oo nga, sa bagay, oh.
Oh.
Magubat man. Huwag ka dyan, sir. Kasi may pinturang kasama, madumi.
Ay, previous yata yan eh.
Madumi, madumi. Yung kilikili mo nga, dumi-dumi, oh.
Nako, grabe naman yun.
Oh.
Hindi ah. Ito, safe na safe. Silyado. Sa'yo, hindi. Ayun, yung takip lang ng ano.
Ay, sa bagay kasi ano siya eh.
Safe na safe, silyado.
Pangit.
Tanggal na yung ano niya eh.
Silyado yan?
Oo, oh, ayan oh. Silyado, silyado.
Yan, yung mukha mo, silyado? Baka lagyan ko ng masilya yung mukha mo.
Hindi.
Nako, grabe naman yun.
Huh. Pamasilahin mo yung mukha ko. Yung pintura, gamitin mo. Tignan mo, ganun din yung laman ng tangke mo.
Ay! Grabe.
Shotan to. Sir, huwag ka dyan bumili. Dito nga sa akin mura.
Ay, wait, wait lang, wait lang, wait lang.
50% off.
Huh.
Magkano ba yan? Magkano ba? Kasi baka hindi kaya ng budget ko. Kasi yung budget ko dito, ano lang eh. Siguro yung mga saktuhan lang. Magkano ba yan?
Eto, sir, binebenta ko na lang sa'yo. 3,500.
3,500!
Sir, nakasale na yan. 7,000 to, no?
Ay, 7,000 talaga yan.
Yeah.
Ay, sir, mahal yung 3,500.
Ay,
3,459.
wow!
Tita.
Nakatawad ako ng piso ah.
Siyempre.
Ay, magkano ba tawad ko doon?
Sir, pag binili mo yung kanya, maanggo na yung amoy. Kasi maghapon na niyang hiyayakap yan.
Ay, ayoko nun.
Tingnan mo amoy nito, oh. Amoy putragis na.
Huh.
Kaya nga sa bagay, parang di nagsusuklay eh.
Oh, tingnan mo, oh.
Kahit ano, hindi ako nagsusuklay.
Hindi nakakuto tumitira dyan eh. Garapata na.
Huh.
Ay, grabe naman yun.
Matindi ka na masyado, Matilda.
O bakit, Juliet?
Huh.
Ano pinaglalaban mo?
Ano pinaglalaban mo?
Oh, wait lang, wait lang.
Ibebenta ko hawakan to.
Huwag kayong mag-away, huwag kayong mag-away. Bumibili lang naman ako ng ano eh.
Ito kasi, oh, ito kasi.
Eh, ikaw kasi, naninira ka ng paninda ko eh.
Hindi nira. Ikaw nga yung hawak ng hawak dyan eh.
Tinuturo ko lang kasi madumi yung sa'yo.
Tinuturo yung hawakan mo.
Madumi.
Oh, wait lang.
Ang pangit na to.
Ito, magkano to?
3,500.
3,500. Ito.
4 3,459.
3,459.
So, nakabawas nga ako dito.
O, nakabawas ka, okay lang. Pangit man yung bibilan mo.
Oh, pangit naman sa'yo, madumi naman yung sa'yo.
Ayun nga lang.
Sa'yo nga, may maanggo na eh.
Huh.
Wait lang, pangit.
O, ikaw, sir, bahala ka.
Maganda siya. Pero pangit to. Ito naman.
Sir, isa pa. Pag ito binili mo, pwede mo ko isama.
Ay! Pwede?
Ay, sir.
Lahat gagawin mo.
Sir, ako din. Pwede mo ako ibenta.
Ay.
Kasama ng tangke.
Benta? Eh, kahit junk shop, hindi ka tatanggapin. Maanggo ka nga.
May point, may point.
Shootan to kasumero tong bakla na to.
Ano ba yung Matilda? Lagi mo ilalaban yung ano mo, ha?
Ito, huwag kang kasi.
Stoy! Ay!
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 Tangina kasi, pre. Nakuliaki tuloy tayo.
Awit.
Hindi mo kinit na ayos.
Tang ina.
Ako kasi, pre, sabi ko sa'yo eh.
Awit.
Huwag na.
Nako.
Sir, dito ka muna. Sir, dito ka muna.
Gogo!
Malaki dyan!